Nagdulot ng takot at pangamba sa mga residente sa bayan ng Pilar, Abra at Santa Maria, Ilocos Sur ang naging bakbakan ng militar at mga rebelde sa Barangay Nagcanasan sa Pilar, Abra, tanghali nung Martes, April 2. Sa paghupa ng tensyon, patuloy pa rin ang hot pursuit operation ng 50th Infantry Battalion sa mga tumakas na rebelde. Pero nakaapekto sa kanilang paghabol ang mga itinanim na mga bomba sa lugar ng mga rebelde.
We expect nga adda pay la dagiti bambantay. That's why medyo narigat met kasi lately kasi, Charles, is we were able to recover IEDs, the elements for IEDs, bomba. Apprehensive din kami na hindi kami basta-basta makapasok dahil siyempre may TTP sila dyan na naglalagay sila ng mga bomba-bomba dyan sa mga kampuhan nila. So we are also very careful on that.
Nanatiling mahigpit pa rin ang seguridad sa lugar at mga karatig bayan.
Doon sa area is, ano na yun, surrounded na yun ng combined PNP ng Abra at saka PNP ng Ilocos, pati yung mga Special Action Forces at saka mga army. So, plus lahat ng point of exit at saka entry, sealed na yun.
Ngayong araw, pinayagan na ng militar ang mga residenteng apektado ng bakbakan na bumalik sa kanilang mga tahanan. Maalalang higit 500 residente ang nagsilikas nang sumiklab ang gulo.
We are encouraging also na the residents to go back to their normal lives already. Total, yun nga lang, hopefully, the na-engage, they will not go to the mabalay to seek the refuge.
Samantala, ipinakita ng militar ang ilan sa mga kagamitang nasabat nila mula sa ilang kampo ng mga rebelde na nadiskubre sa bayan ng Tubo, Lacub at Malibcong, Abra. Kinabibilangan ito ng mga matataas na kalibre ng baril, mga pampasabog at iba pa. Ipinakita din ng ilang mga sundalo kung paano ginagawa ng mga rebelde ang mga IED.
Bubuksan nila niyan, bubuksan nila. Pagkabukas nila, buo na siya. Ngayon, meron na siyang butas. Meron na siyang ganun. Buo na.
Sa ngayon, tiniyak ng militar ang kaligtasan ng mga residente sa lugar habang nagsasagawa pa sila ng follow-up operation. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.